Sinisi ng aking ina ang aking kasintahan sa pagnanakaw ng pera mula sa akin at pinilit akong makipaghiwalay sa kanya. Kalaunan, nalaman ko na siya ang nasa likod ng lahat. Umuwi ako ilang linggo na ang nakalipas at nakita kong nagpapanik ang aking ina. Nang tanungin ko kung ano ang problema, hinila niya ako papunta sa aking silid. Kinuha niya ang kahon ng sapatos na naglalaman ng aking emergency cash, isang bagay na alam lamang ng aking mga magulang at ako, at ipinakita sa akin na ang ilang libong dolyar sa kahon ay nawala. Sinimulan niyang isigaw na alam niyang kinuha ito ng kasintahan kong si Sarah dahil siya ay isang gold digger. Mayroon na akong pagdududa kay Sarah na siya ay naghahabol ng aking pera dahil sa mga naunang sinabi ng aking ina tungkol kay Sarah na isang gold digger. Naisip ko at naalala ko na si Sarah ay bumili ng ilang mamahaling bag ilang araw na ang nakalipas. Nang umuwi si Sarah mula sa trabaho, hinarap ko siya tungkol sa pera ngunit sinabi niyang wala siyang alam tungkol dito. Sinabi niyang hindi niya alam na may pera sa kahon ng sapatos. Ako'y na-frustrate at sinabi ko sa kanya na hindi ko siya pinaniniwalaan at alam kong mahilig siya sa mamahaling mga bagay. Dahil siya lang ang nakatira dito kasama ko, siya lamang ang maaaring kumuha ng pera ko. Nagkaroon kami ng matinding pagtatalo at umalis si Sarah upang manatili sa mga kaibigan niya. Lahat ng nangyari ay sobrang bilis. Pagkatapos na kumalma ako, napagtanto kong may mali sa buong sitwasyon at sinubukang makipag-usap sa kanya. Hindi siya sumagot sa alinman sa aking mga text at tawag. Isang linggo na ang nakalipas, umuwi ako at nakita kong kinuha ni Sarah ang lahat ng kanyang gamit habang ako'y nasa opisina. Bumisita ako sa aking ina at ama noong nakaraang linggo at dito naging malinaw ang lahat. Aparentemente, ang dahilan kung bakit bumisita ang aking ina sa akin ay hindi dahil nasa labas ng bayan si ama tulad ng sinabi niya, kundi dahil nag-away sila. Aking ina ay halos naubos ang kanilang retirement money para sa isang investment na naging pyramid scheme at nawala ang lahat. Matagal na niyang inililipat ang pera mula sa account nang hindi alam ni ama. Ako'y sobrang nagulat at nadismaya sa balita. Aking ina ang nagsabi na si Sarah ay isang gold digger, ngunit lumabas na siya pala ang tunay na magnanakaw. Siya ang nag-embezzle ng pera mula kay ama habang nagpapanggap na nag-aalala sa intensyon ni Sarah. Kinausap ko si ama at sinabi niyang wala siyang alam tungkol dito. Hindi niya tiningnan ang account ng matagal at nang tiningnan niya ito, hinarap niya si ina at lumabas ang lahat ng katotohanan. Sinabi niya na kailangan niya ng espasyo mula sa kanya, kaya pumunta si ina sa aking lugar at kahit sila ay nag-iisip pa kung ano ang gagawin nila. Sinabi ko kay ama ang nangyari kay Sarah at halos sampalin niya ako. Tinanong niya ako kung may anumang ebidensya o dating gawin na magpapatunay na gagawin iyon ni Sarah. Hindi ko ito masagot.
Pagkatapos mag-isip ng matagal, pumunta ako kay ina at tinanong ang katotohanan tungkol sa nawawala kong pondo. Una, patuloy niyang itinanggi ang lahat at sinabing si Sarah ang kumuha nito at wala siyang kinalaman dito. Ngunit pagkatapos kong harapin siya muli, sinabi niyang siya ang kumuha ng pera dahil may utang siya at kailangan itong bayaran. Galit na galit ako at nagsimulang umiyak. Hindi ko mapaniwalaan na ang aking ina ang nagdulot ng labis na pinsala sa aming pamilya, pati na rin sa aking relasyon. Alam kong ako rin ay may kasalanan dito, ngunit pinalabas niyang naniniwala akong pinoprotektahan niya ako at sinisigurado ang aking kinabukasan. Habang sinasabing gusto niyang pinakamahusay para sa akin, siya pala ay nagnanakaw mula kay ama at sa akin. Gusto kong itama ang mga bagay kay Sarah. Hindi ko matiis ang pagkawala niya, lalo na pagkatapos mabuwag ang aming pamilya. Labis akong nakonsensya at nahiya sa aking pakikitungo sa kanya, kaya nagdesisyon akong tawagan siya. Nagpadala ako sa kanya ng mahabang mensahe na humihingi ng tawad sa aking ginawa at ipinaliwanag sa kanya ang tungkol kay ina. Sinabi ko sa kanya sa mensahe na mahalaga siya sa akin at alam kong nagkamali ako. Kung bibigyan niya ako ng pangalawang pagkakataon, hindi ko siya bibiguin. Gayunpaman, sumagot siya na nag-move on na siya at mas mabuti para sa aming dalawa. Nasaktan ako nang makita ko ang mensaheng iyon, ngunit nirerespeto ko ang kanyang desisyon. Alam kong nasaktan ko siya ng malalim at hindi ko inaasahan na patawarin niya ako agad. Sa mga susunod na araw, nagpadala pa ako ng ilang mensahe at ibinahagi ang lahat ng aking nararamdaman at panghihinayang. Sinabi ko sa kanya na nauunawaan ko kung kailangan niya ng oras at hihintayin ko siya kahit gaano katagal. Sinabi niya na kahit na pinahalagahan niya ang aking mga salita, kailangan niya ng oras. Hindi ko alam kung ano ang hinaharap para sa amin. Sinusubukan kong mag-focus sa trabaho at ilihis ang aking isipan hanggang sa malaman ko kung ano ang magagawa ko para muling makuha ang tiwala ni Sarah. Ang aking ama ay lumipat na ng bahay at nag-file ng diborsyo. Kami ngayon ay nakatira sa isang apartment at ang aking ina ay nag-iisa sa aming tahanan. Lahat ng aming kamag-anak ay alam na ang kanyang ginawa at tumigil sa pakikipag-usap sa kanya. Nawala ng aking ina ang kanyang pamilya dahil sa kanyang mga aksyon at ako ay nawala ng relasyon dahil sa kanyang mga aksyon at akin din. Habang hindi ko alam kung mapapatawad pa ako ni Sarah, sinusubukan ko pa ring itama ang mga bagay sa kanya. Nag-book ako ng sesyon sa isang therapist at kinakausap ko ang aking ama tungkol sa kung ano ang magagawa ko para muling makuha ang kanyang tiwala. Umaasa ako na isang araw, mauunawaan niya na ako ay namanipula ng aking ina at tunay kong nais na makasama siya.
Alam kong hindi ito magiging madali, ngunit determinado akong itama ang mga bagay. Nang tumawag si Sarah pabalik, sinabi niyang handa na siyang makipag-usap at nagkita kami sa isang cave. Ang una kong ginawa ay humingi ng tawad sa aking ginawa. Sinabi ko sa kanya na kahit na ang aking ina ang nagmanipula sa sitwasyon, ako pa rin ang dapat sisihin sa lahat. Dapat sana ay nagtitiwala ako sa kanya at hindi dapat hinarap ang sitwasyon sa ganoong paraan. Ipinaliwanag niya kung gaano siya nasaktan at pagkatapos ng maraming taon ng pagsasama, napakahiya para sa kanya na masabihan ng ganoong bagay. Sinabi ko sa kanya na naiintindihan ko ang kanyang nararamdaman at kung may anumang magagawa ako upang makabawi, gagawin ko ito ng buong puso. Pagkatapos ng ilang diskusyon, ipinaliwanag niya na may isang paraan lamang upang bigyan kami ng pagkakataon, at iyon ay ang pumunta kami sa couples counseling. Agad akong pumayag dahil gusto kong gawin ang lahat upang ipakita sa kanya na handa akong magbago. Nagkaroon kami ng aming unang session at tulad ng inaasahan, napagalitan ako ng counselor. May mahabang daan pa kaming tatahakin ni Sarah, ngunit umaasa akong mapapatunayan ko sa kanya na siya ang pinakamahalagang tao sa buhay ko at lubos kong pinagtitiwalaan siya. Sa mga sumunod na session, mas nagbukas kami ng loob at mas nakapagpapahayag kami ng aming nararamdaman. Nagsimula rin akong mag-open up ng higit pa at nagkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa aking mga ginawa. Ako rin ay nasaktan sa lahat ng nangyari, ang malaking pagtataksil ng aking ina ay lubos na bumasag sa akin at kailangan kong magpagaling ng aking sarili. Ang aking ina ay tuluyang nabaliw pagkatapos mag-file ng diborsyo ang aking ama. Palagi niya kaming tinetext at tinatawagan, at maging sa bahay ko ay ilang beses na siyang sumipot. Noong isang gabi, dumating siya sa bahay ko ng hating gabi. Sinabi ko sa kanya na ayaw siyang makita ni ama, ngunit itinulak niya ako at pumasok sa loob ng bahay ko. Nagkaroon sila ng matinding pagtatalo at sinabihan ni ina si ama na mag-move on na dahil wala na ang pera at hindi niya na ito mababawi. Sinabi niyang hindi makatuwiran ang maghiwalay. Matapos ang tatlumpu taong pagsasama dahil sa isang maliit na issue. Labis na nagulat si ama sa sinabi ni ina na maliit na bagay lamang ito. Sinigawan niya si ina at sinabing kinuha niya ang kanilang kinabukasan, ang hindi pag-intindi sa laki ng kanyang pagkakamali at kawalan ng paghingi ng tawad ay nagpapakita kung gaano siya kabaliw. Nang marinig ito, nagsimulang umiyak si ina at sinabing nagkamali siya sa kanyang ginawa. Sinabi niyang gusto lang niyang mapabuti ang kanilang kinabukasan at naniwala siyang lalaki ang kanilang pera mula sa kanyang mga investment. Sinabi niyang mahal niya si ama at ayaw niyang gugulin ang nalalabing mga taon ng buhay niya nang wala siya. Ngunit hindi tinanggap ni ama ang kanyang mga paliwanag. Sinabi niyang paano sila magsasama kung kinuha ni ina ang kanilang kinabukasan pati na rin ang kinabukasan ko dahil sa kanyang kasakiman.
Hindi makapaniwala si Ama na nagkaroon pa ng lakas ng loob si Ina na magnakaw mula sa akin at sisihin ang aking kasintahan. Patuloy na umiyak at nagmakaawa si Ina, ngunit hindi na ito tinanggap ni Ama. Sinabi niya na kung hindi aalis si Ina, tatawagan niya ang mga pulis. Walang nagawa si Ina kundi umalis. Hindi ko nais makialam kaya wala akong sinabi, ngunit naiintindihan ko ang damdamin ni Ama. Kinabukasan, bumalik si Ina kasama ang kapatid ni Ama. Aparentemente, matagal nang nag-uusap ang dalawa at iniisip ng aking tiyahin na may pag-asa pang magkaayos ang aking mga magulang. Nag-usap sila ng ilang oras. Inilahad ni Ina ang lahat ng kanyang ginawa sa pera, tulad ng pag-invest sa mga scam, pagbili ng stock mula sa mga pyramid schemes, at pagloan ng pera sa kanyang mga kaibigan. Ako'y nagulat na hindi alam ni Ama ang mga ito. Patuloy na humihingi ng tawad si Ina, na nangangako na hindi na niya ulitin ang kanyang mga pagkakamali. Si Ama ay nagpasya na kailangan niyang pag-isipan ang mga bagay-bagay. Kahapon, pumunta si Ina sa aking opisina at sinabi niyang gusto niyang makipag-usap sa akin. Labis akong nagalit dahil alam niyang ayaw kong gumawa ng eksena sa aking opisina at wala akong ibang magagawa kundi pakinggan siya. Dinala ko siya sa isang malapit na cave upang mag-usap. Sinimulan niyang humingi ng tawad sa kanyang mga nagawa at sinabing gusto lang niyang protektahan ako. Napansin niya ang ilang bagay kay Sarah na pinaniwalaan niyang siya ay gold digger dahil sa kanyang mga mamahaling bag, damit at ugali. Ipinaliwanag ko kay Ina na aw, mahilig si Sarah sa mga mamahaling bagay ngunit hindi niya kailanman hiniling na bayaran ko ang mga ito. Ang anumang bagay na binili ko para sa kanya ay dahil sa pagmamahal at hindi sa demand. Sinabi ni Ina na nagkamali siya at handa siyang humingi ng tawad kay Sarah kung iyon ang gusto ko. Ipinaalam ko kay Ina na ayaw kong makalapit siya kay Sarah hanggang sa handa na itong makipag-usap sa kanya. Tinanong ko rin siya kung ano ang ginawa niya sa perang kinuha niya sa akin at sinabi niyang kailangan niya itong bayaran para sa isang investment na hindi ko maintindihan. Sinabi ko sa kanya na ipunin lahat ng mga dokumento tungkol sa mga investment na ito at pupunta ako sa aming tahanan upang suriin ang mga ito. Agad siyang naging maduda at sinabing hindi na kailangan iyon at ititigil na niya ang mga investment. Tinanong ko siya kung may tinatago pa siya sa amin at patuloy niyang sinasabi na wala. Gusto lang niyang matapos na ang sitwasyon at makalimutan ito. Sinabi ko sa kanya na kung gusto niyang matapos ito, kailangan niyang sabihin ang totoo. Nangako siyang hindi niya sasabihin kay Ama ang kanyang ipagtatapat. Sinabi kong hindi ko itatago ang kahit ano kay Ama at kung patuloy siyang magtatago, wala akong bahagi sa mga ito at umalis na ako sa cave. Matapos ang lahat ng sakit, pag-uusap, at mga sesyon ng counseling, kami ni Sarah ay sa wakas ay nagkaayos. Ang aming paglalakbay ay hindi naging madali, ngunit nagawa naming itama ang mga bagay.
Ang mga sesyon ng counseling ay nagbigay sa amin ng ligtas na lugar upang harapin ang aming mga issue, ipahayag ang aming mga damdamin at makipag-usap ng bukas. Sinabi ni Sarah kung gaano siya nasaktan dahil sa aking mga aksyon at inamin ko ang aking pagkakamali sa pagtitiwala sa aking ina. Ang pagharap sa lahat ng masasakit na sandali ay hindi naging madali, ngunit nagawa namin ito. Nagsimula na rin akong mag-therapy para sa sarili ko upang harapin ang aking mga personal na issue. Marami akong kailangang pagtrabahuhan. Ilang araw na ang nakalipas, napagdesisyonan kong tama na ang oras upang dalhin ang aming relasyon sa susunod na antas at nagpropose ako kay Sarah sa isang restaurant kung saan kami unang nag-date. Alam kong siya ang pag-ibig ng aking buhay at hindi ko ma-imagine ang kinabukasan nang wala siya sa aking tabi. Pumayag siya at ngayon ay masayang naghahanda para sa aming kasal. Maraming nangyari at sa wakas lumabas ang katotohanan tungkol kay ina. Sa loob ng nakalipas na isa sero taon, kumuha siya ng pera mula sa aming mga account at inangkin na nawala ito sa mga investment. Ngunit kamakailan lamang nalaman ni Ama na hindi lang siya gold digger, kundi isang cheater din. Ang mga investment na sinasabi niyang nawala ang pera ay hindi tunay na investment, kundi mga relasyon niya sa iba't ibang lalaki. Aparentemente, mahilig si Ina sa mga batang college students at gustong gumastos ng pera sa kanila. Dinadala niya sila sa mga biyahe, binibili ng damit, at minsan ay binabayaran pa ang kanilang mga bill. Ito ay isang nakakagulat na revelasyon para kay Ama at hindi ko maipaliwanag ang nararamdaman ko. Ako'y nasusuklam sa kanyang mga gawi at kung paano niya pinagtaksilan si Ama at ang aming pamilya. Hindi ko planong magsampa ng reklamo laban sa kanya para sa pagnanakaw ng pera, ngunit iniisip ni Ama na kasuhan siya. Ang tanging pumipigil sa kanya ay ang kawalan ng tiyak na paraan upang mabawi ang perang nawala, ang pagkahaba ng prosesong ito para lamang sa wala. Si Ama ay naghihintay na matapos ang kanilang diborsyo. Lumipat na siya mula sa aking bahay at kasalukuyang umuupa ng isang studio apartment malapit sa kanyang negosyo. Kamakailan lamang, nag-date siya sa isang babaeng nagtrabaho sa kanya noong linggo.